Sa mga palengke at supermarket, sangkatutak na isda ang ating makikita. Marahil sasagi sa ating isipan ang katanungang hindi kaya nauubos ang mga isda sa ating karagatan? Ang makakasagot diyan ay ang National Fisheries Research and Development Institute o NFRDI sa pamamagitan ng kanilang National Stock Assessment Program o NSAP.
Ang National Stock Assessment Program kasi ay flagship program ng NFRDI. Gusto nating malaman ano ba ang kalagayan ng ating mga isda sa dagat, lalong-lalo na yung nasa tabi. Kasi doon karamihan naroon ng mga isdang kinakain. Mga 55 species ang minomonitor natin. Para paikliin ng istorya, ito ba ay nauubos na, okay pa ang kanyang laman sa dagat? In the end ay ma-ensure natin na dire-diretso lang ang supply ng mga isda.
Kapartner ng NFRDI ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa pag-iimplementa ng NSAP.
Since ang NFRDI kasi ay wala siyang regional offices, di katulad ng BFAR. So may collaboration tayo sa BFAR.
Tumutulong ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pamamagitan ng manpower count, ano no, manpower component, lalo na pagdating sa regional offices. May mga tao kami sa BFAR na tumutulong pagdating dun sa enumeration, sa data analysis, and all other aspects of processing the scientific data ng NSAP. And maliban dyan, binibigyan din natin sila ng office space dun sa regional office para meron silang kumbaga permanenteng lugar na kung saan pwede silang magsagawa ng kanilang trabaho.
Ang isa din mga katulong natin ang mga local government units. Kasi yung mga fish landing centers under the administration yun ng local government. Gayun din naman ang PFDA kasi meron din tayong mga sampling area sa mga landing centers o mga ports ng PFDA. But the funding and the monitoring, the right direction, it is ang NFRDI ang may gawa noon.
Ang NSAP ay nangongolekta ng mga datos mula sa 742 landing sites bilang suporta sa pagpapalakas ng fisheries management sa buong Pilipinas.
Ang ginagamit na nating approach sa fisheries management ay yung tinatawag nating ecosystem approach to fisheries management. At ang bahagi nito ay yung pag-establish natin, pagkakaroon ng mga fisheries management areas na pinapangunahan or pinapangisawaan ng isang Fisheries Management Area Board, no, FMA Board. At ito isang body, nagpapanday sila ng mga polisiya, they formulate policies.
Merong appropriate law, yung Fishery Administrative Order 263. Ang Fishery Management Area, isang area ito sa karagatan na in-identify ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na tirahan ng mga isda. Binabase ang pagsasubdivide ng management area base dun sa hando na isda at saka yung isda kasi yan yung lumalangoy pa iba-ibang lugar. So, ang paggugrupuhan ako, saan ba umiikot yung mga isda na yon? So, in all ay merong 12 fishery management areas sa buong Pilipinas at ang BFAR ang siyang pangunahing tagapagsulong nito.
Sa pagpo-formulate ng mga policies, napakahalaga ng science at dito natin ito kinukuha sa National Stock Assessment Program. For example, magsasagawa ng harvest control rules ang isang fma board. So bago sila makapag-come up ng isang polisiya, ay kailangan tingnan yung datos mula sa science.
So, yung mga findings natin sa NSAP, sa National Stock Assessment, halimbawa, hey, ang isdang ito ay medyo nauubos na. So, yun, base doon, magbibigay kami sa kanila ng policy brief. Doon dinidiscuss yun sa Scientific Advisory Group. Na-compose naman ng hindi lang NFRDI, kundi iba't ibang mga scientists and researchers sa ating bansa. Meron din naman silang ibang research activities. So doon na pagpapasyan and then ibibigay yun sa management body at doon nagkakaroon ng appropriate na harvest control strategy. Like, di ba yung sardinas ay merong close fishing season? In other words, ang mga polisiya at mga programa, hindi siya orphan na parang naisip lang. Ito ay information-based, science-based, may pinanggagalingan talaga na strong information and data.
Nagpapasalamat tayo dahil meron tayong ahensya katulad ng National Fisheries Research Development Institute na patuloy ang pagpapatupad nitong National Stock Assessment Program or NSAP para mas maging effective pa itong fisheries resource management natin.
Napakaganda nung collaboration natin. Pati ang datos natin maayos. Early 2000 pa, meron ng datos, dire-diretso yun.
At itong mga datos na to, ito yung magbibigay na gabay sa mga resource managers para makapag-buo ng isang komprehensibong pulisiya patungkol doon sa likas kayang pangangasiwa ng ating karagatan.
Ang mga datos na ito ay makikita sa NSAP Atlas ng NFRDI.
Yung NSAP Atlas, nauna pong publication yun as a book, no? Kung saan naisip natin ninyo na gawin, i-publish sa tulong ng Bureau of Agricultural Research. Actually, sila ang nagpondo noon para ipakita doon yung mga summary information na nakukuha ng National Stock Assessment Program. Then, minabuti na i-translate ito into a digital format para mas maraming taong maka-access. Doon ipinanganak po yung NSAP Interactive Atlas naman, kung saan ang tao pwedeng mag-log in doon, tignan yon at makikita in real time ano yung mga summary information about NSAP. Katulad na ng nasaan itong mga NSAP landing centers or fish landing centers natin na minomonitor, anong klaseng isda ang binababa doon, anong klaseng fishing gear. So makikita po yun sa NSAP Interactive Atlas.
Ang NSAP ay isang mahalagang kasangkapan na magagamit para sa pagpapaunlad ng pangisdaan ng bansa.
Ang pagpapalago ng ating industriyang pangisdaan, hindi yan ginagawa lang ng isa o dalawang institusyon. It requires the entire community upang lumago o umunlad ang ating pangisdaan. Kami sa gobyerno, appropriate policy, appropriate program, but the community should support. Say for example, kung bawal ang illegal fishing, the community should follow. Kung merong information na dapat naming malaman, then the community should give us the information so that we can do appropriate intervention. Kasi in the end, yung sustainability ang stocks ang ating pinangangalagaan. Pag sustainable ang stocks natin, we ensure na yung mga susunod nating henerasyon, meron din naman silang isdang kakainin.